Oy, pare koy!
Ay, mga parekoi!
Ako nga pala, si parekoi E M.
At ako naman, si parekoi Jess. At dali kayo, dali! Magkuken- magkwentuhan tayo, dali!
Dali, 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 dali. Halika, magkwentuhan tayo. Welcome sa newest podcast ng bayan, ang mga pare ko yam.
Ayun.
Dito sa podcast na to, magkikwentuhan lang tayo. Ha?
At syempre, wala tayong ibang gagawin kundi makirelate sa lahat ng mga bagay na, ah, kahit simpleng bagay na makaka-relate talaga tayo. Kasi nga, ito ang, ah, goal natin. Ang, ah, ma-feel natin ang isa't isa. <laughs>
<laughs> Parang, parang nakatakot naman yung ma-feel natin isa't isa. <laughs>
Hindi. Ito po ang, ah, podcast na hashtag relate. So,
Yung mga bagay kasi na maliliit sa pang-araw-araw nating buhay, meron tayong mga bagay na hindi napapansin na gagawin nating big thing, malaking bagay kasi total ganun naman tayo, pina- pinapalaki natin ng mga bagay-bagay, di ba?
mm-hmm.
So halimbawa, yung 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 tupi ng kurtina sa bahay niyo na hindi mo napapansin, o kaya yung tuklap ng pintura sa dingding ng kapitbahay niyo na lagi mo nakikita, di ba?
<laughs> Oo.
Yung mga ganyan, yung mga maliliit na bagay na papansinin natin siya ngayon sa buhay ng mga Pilipino na sigurado kaming makaka-relate kayo.
<laughs> Oo. Relate kayo. Ayan.
Ayan ha. At sa ating episode ngayong araw, nako, maganda tong topic natin eh, pare ko Jess ha.
Ito na ang ating ano. Oo, oo. Alam, alam mo kasi, pare ko, marami tayong, ah, mga gusto at ayaw.
Mm.
Lalong-lalo na pag tayo'y, ah, nagko-commute.
Ano ko, usapang commute, nako po.
Oo.
Lalo na eh, as of recording this podcast eh, balik na po ng face-to-face halos lahat.
<laughs> Correct.
Trabaho, eskwelahan, lahat, halos face-to-face na lahat.
Ah, aha.
So, balik commute na naman tayo.
At saka balik yung ano din ulit, yung mga struggles natin kapag, ah, tayo'y nag, ah, ko-commute at sumasakay sa ating mga pampublikong sasakyan.
Yung, mm,
So,
mm. Kaya habang nakikinig kayo, sana makarelate kayo dito sa mga to ha.
oo. O baka nakasakay kayo ngayon <chuckles> sa, sa jeep at pinapakinggan nyo kami.
Oo, eh, pa- pinapakinggan nyo kami na.
<laughs> Makaka-relate talaga kayo dito.
Ah, nako, pag-usapan natin muna pare ko, yung mga ayaw natin.
Mm-hmm.
No, yung mga ayaw natin pag nagko-commute tayo.
Yan, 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 yan. Ikaw ba pare ko, ano yung mga bagay na talagang, nako, ah, it's a no for me?
It's a no for me.
<laughs>
Ah, uh, pinaka-ayoko siguro, lalo na nung, kasi parang ngayon kahit na bumabalik na sa ano, hindi pa ako masyado nagko-commute.
Mm.
Bilang pag-iingat na rin, precaution, kasi mapapansin ko hindi pa nag-social distancing yung mga tao sa jeep eh. Tsaka nawala na yung mga barrier, tas meron pa rin mga hindi nagmamask, di ba?
Correct.
Pero kung sa normal commute noon, siguro hanggang ngayon, ang pinaka-ayoko siguro dito, yung natutulog ka, tas ipapaabot yung bayad.
Oo, oo.
<laughs> Yung, Yung nasa gitna ka, o hindi pala, yung nasa likod ka ng driver.
<laughs> Oo. Ay, yan, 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 yan.
Yeah. Tapos magiging taga-compute ka pa.
Eh, ang sasabihin naman nila, "Eh, bakit umupo ka diyan sa may likod ng driver kung hindi ka naman ma mapa mapapakisuyuan na iabot yung bayad."
Oo. Oo. Pero,
Pero hindi mo naman kami binayaran, ay hindi naman kami konduktor, eh, pasahero rin kami.
oo. Pero, pero alam mo pinaka-ayoko doon talaga, pag nandun ka sa likod ng driver kasi, kunyari, di ba, may nag-abot.
Oo.
Bayad po, galing sa likod, di ba? Galing sa likod.
Mm.
Bayad po. Ah, sabihin ko, bayad daw.
Mm.
Tatanungin ng driver, ilan to? Sabihin ko ulit doon sa ano, ilan daw?
Ila <laughs>
<laughs> Nagiging messenger ka. Ikaw yung nagiging channel of ano. Tapos, isa lang po, isa lang daw.
<laughs>
Tapos, ah, wala ka bang ano, ganito. Wala ka daw bang <laughs> hanggang pagtapos ng trip, feeling mo close na kayo nung tsuper tsaka nung nagbayad, gano'n.
<laughs> Hanggang Oo. Tsaka ikaw na yung pinakahuling bumaba kasi ikaw yung tagatanong sa lahat ng pasahero.
Oo, 'di ba? Parang kahit ayaw mo man si Manong walang katulong, sabi mo, ah, ganyan.
Oo. Naku, maraming maraming ganyan. Ako naman, ang pinakaayaw ko sa ano, sa pagco-commute, eh, yung ano, yung siksikan masyado na pipilitin pa, "Oh, meron pa, sampu pa, sampu.
Ay, oh, tas pil- yan, oo. Oo, kasya pa, kasya pa.
Sa kasya pa yung lima." Eh, hindi na nga magkasya yung dalawa, eh. Isa yan sa mga ano, nakakainis kasi nga, um, safety.
Mm.
Unang-una, safety.
Kasi iniisip ng mga ano, practicality naman.
Tapos Oo, pero yun nga, ah
Oo. So practicality versus safety yan eh.
Tsaka ano naman, ah, naiintindihan ko naman na gusto nilang magsakay ng oo, kumita dahil mas maraming pasahero, mas ma mas malaki yung kita.
Kumita. Oo.
Pero, ah, parang awa niyo naman mga mamang konduktor na <chuckles> kung oo, mga barker na kung ilan na lang yung natitira, eh, yun na lang ang sabihin niyo para hindi tayo nai-stress kasi.
Oo. Mga barker.
Eh, dumadagdag din yan sa ano, sa isipin nung mga commuters natin. Eh, hindi natin alam problemado yung, ah, commuter galing sa opisina o kaya, eh, may pinagdadaanan tapos, ah, <chuckles> bubwisitin mo pa dahil sa ano ba naman 'yan, oo.
Mm. Mm. Oo. Uy, hindi, tsaka ang isa pa dyan ah, pinaka-ayoko as a big guy, bilang isang plus size, o di sabi, o sabihin nyo, ate mo na, o di mataba.
Okey.
<laughs> Bilang isang matabang mamamayang Pilipino, ang pinaka-ayoko dyan pag narinig ko na yung keyword ni Barker.
<laughs> Oo.
Alam mo kung ano?
Ano 'yon?
Sabihin niya, o isa na lang, isa na lang.
Oo.
Ayoko na isiksik sarili ko. <laughs> Kasi, ah, kasi tulad nung sabi mo in relation dun, alam mo nang siksikan sila.
<laughs> Oo.
At for sure, yung uupuan mong space ay space.
<chuckles> Hindi, ya ya <laughs>
<laughs> Upuan! <laughs> Upuan! Yung pag umupo ka parang hindi nadadaplis yung, pasintabi po sa word, hindi nadadaplis yung puwet mo dun sa ano, sa upuan.
O kaya ma ano nga, swerte ka pa nga 'pag yung puwet mo, yung kalahati ng puwet mo nakaupo pa, eh, oo.
Oo, kalahati eh. Pero yung, eh, ang, ah, sorry ha, usapang puwet. Yung shape pa naman ng puwet natin parang pa-heart, di ba?
<chuckles> Oo nga.
Ha? May, may dalawang pisngi. Eh, paano pag paano mo isisiksik yung, yung mismong bakanting pwesto ng puwet mo, yun yung uupo, di ba?
Oo.
So in short, ang nakasabit lang sa upuan yung pantalon mong suot, 'di yun lang.
Correct.
Biro mo sabihin, "Oh, isa na lang, isa na lang."
Oo.
Eh, alam mo namang plus size ako tapos siyempre dala ko pa yung gamit ko sa trabaho, yung may backpack ka, eh, may laptop ka dun sa bag mo, ganyan.
Oo, naka-bag ka pang malaki. Correct.
Oh, yun yung magiging problema talaga.
Naku.
Isa yan sa mga pinaka-ayoko talaga 'pag nagco-commute ako.
<laughs> Maraming ano, maraming mga ayaw na ayaw mga gano'n.
Mm.
Meron pang isa pala ano, parekoi, yung mga ano, natutulog na hindi nila ano, ah, yung natutulog na kahit maka-ano na sila, naka he nakasandal na sila sa balikat mo, kahit anong gawin mong ano, "Hoy kuya, gumising ka naman.
Ano pa ano pa ba? Nakasandal. Hmm. <chuckles> Hoy!
Hin hindi ako nag hindi ako sumakay dito para gawin mong unan."
<chuckles> Yung sandalan.
Oo, gawin mong sandalan.
Hotdog ka ba? <laughs>
Ano ba naman 'yan. Pero maraming gusto din yung gano'n kasi ba 'pag 'pag chicks naman yung ano, naku, ah, nak <laughs>
Oo. Ay siyempre. Sige sandal ka lang. May sina may sinanto ka ba? Gano'n. <laughs> Eto, oh, shoulder to lean on.
Sandal ka na. Oo.
Pero ngayon parang di puwede yan. Eh, siyempre COVID season so
Ah, siyempre ke kailangan nating ano, ah, dumistansya.
pero naranasan mo na personally yun, yung gano'n? Talagang may ano hmm.
Meron, oo meron. Lalo na nung, ah, nasa ano pa tayo, nasa college pa tayo.
Mm.
'Pag uuwi ako ng, ah, bayan namin, meron talagang nakakatulog.
Oo.
Buti kung hindi ano, brusko tas maraming tattoo, mahaba yung buhok.
Mm. Oh.
<laughs>
<laughs>
Yun pa yung sasandal sa'yo at humihilik pa siya, ah.
Oo, para <scoffs> Sabi ko na nga, eh.
Guys. <laughs> Humihilik pa siya.
Sabi ko na, eh.
So oo.
Humihilik pa.
Buti na nga lang at, ah, ano, ah, humilik lang.
Pambihira.
Kasi 'pag may tumulo pa dun, naku, pasensyahan tayo.
Naku.
<chuckles> Hindi.
Ano, aawayin mo? <laughs> Aalis ka. <laughs> Oo.
Sa aakyat ako sa bubong, dun na lang ako, mahangin pa.
Ah, ay naku, ah ay speaking of ayaw ko, alam mo pa isa pa pinakaayaw ko?
<laughs> Ayoko nung gano'n. Oo. Oo, ano 'yan?
Kapag pumara ka ng jeep ta's lumampas ng ilang metro, ta's hihinto, hihintayin ka, aba ma-pride ako, ma-pride hindi hindi ako lilingon.
<laughs> Meron din. <laughs> <laughs>
<chuckles> May one time yan na may kasama pa ako, dalawa kami, pumapara kami, para ganyan, eh, lumampas.
Oo. Oo.
Sabi nung kasama ko, "Uy, huminto dun oh." "Hindi, hayaan mo siya.
<laughs>
<laughs> Marami pang ibang jeep dito." Yung ma-pride ka parang, okey hindi ka pupuntahan 'to.
Correct. <chuckles> May isa pa, may naalala pa ako.
<chuckles>
Yung ano, yung sa'min kasi papunta ng bayan namin, tricycle.
Hmm. Oo.
So, eh, siyempre yung mga tricycle naghahanap ng pasahero.
Oh.
Pag andar ng gano'n, eh, marami kami. Sample, ako nandito ako sa may, ah, unahan, siya na ah, dito sa may bungad, siya nandun pa sa unahan.
Hmm.
So, parang mga tatlong metro ang layo.
Hmm.
So, papara ako, ah, "Sasakay ako kuya, papunta ako ng ganitong lugar."
Oh.
Lalampas siya, dededmahin niya ako. Pagdating sa dulo, kaka kakaway din yung isa, "Papunta ako sa ganito ding lugar."
Oo, oh. Oh.
Di kukunin niya tapos sasabihin ng tricycle driver, "Noy, halika dali, sabay ka na.
Sabay ka na. <laughs>
Dinedma mo ko tapos tatawagin mo ako ngayon?
Tapos sa iba. <laughs>
<chuckles> Nakakainis ka, ah."
Kaya
Nung nung ako lang yung pumara sa'yo ayaw mo, tapos nung merong ano na, may isa na, gusto mo na.
Hmm. Mm, nung nung nilalampasan tayo ng mga ano talaga 'no, isa sa struggle 'yan, eh, kung susunod ka ba o hindi, eh, 'di ba?
<laughs> Nakakainis yung mga gano'ng klaseng mga driver naman, oo.
Hmm. Oo.
Pero ano naman, ah, saludo din naman kami sa mga driver na mapa- mapagpasensya naman sa mga pasahero.
Mm. Oh, pero may may umaway na sa'king driver dati.
Gano'n?
Oo, akala niya hindi pa ako nagbayad, eh, humihingi ako ng sukli.
Oo.
Sabi ko, "Kuya yung sukli po." Siyempre kasi minsan nagbabayad ka, 'di ba? Tapos parang hindi mo minamadali yung driver na parang, "Sukli po nung sampu," gano'n.
Oo, oo.
Kasi isip mo baka mamaya wala pang barya o kaya baka naman may sinusuklian pang iba.
Oo, correct. Mm.
Minsan naghihintay ako ng parang ilang blocks o ilang street bago siya bago ko hingin. Eh, malapit na ako sa bababaan ko, wala pa yung sukli ko ng bente.
Oo.
Although sa'kin, hindi naman sa sabihin niyo R K naman. Hindi, para sa'kin parang bente lang naman, eh. Sa isang working medyo talagang barya na lang yun, eh.
<chuckles> Oo, oo.
Medyo barya na lang yung bente.
Pero mahalaga.
Mahalaga naman, pero I mean kung kung ano, parang pa once in a lifetime mo lang naman mararanasan yung gano'n na ano, parang pa papalampasin ko na sana na, "Kuya, yung sukli po ng bente."
Oo.
Eh, sumagot nagalit agad.
Oh.
Ewan ko kung anong meron kay kuya.
<chuckles>
Sabi niya, "Oh, eto may tap sa inyo, eh, babayad ba ano kayo hindi kayo nagbabayad, bababa kayo ta's hihingi pa kayo sukli niyo." Sabi ko, "Kuya nagbayad ako 'di ba po bente tapos pinaabot ko pa dun kay ateng nakaganyan."
<laughs> Oo.
Maya-maya na-realize niya. Tapos nung ang awkward pa diyan, alam mo nangyari? Bago siya lu- lu- lumiko dun sa pinakadulo nung biyahe, dalawa na lang kami. Bumaba na lahat. Parang gano'n, ako na lang yung nandun.
Oo.
Tapos maya-maya, nag-sorry naman siya. Yun ang nakakatawa.
Ah, oo.
Sa- Tumingin siya dun sa salamin, dun sa rear view.
Oo.
Sabi niya, "Boss, pasensya na kanina, ano ah, na mainit lang ulo ko, ganyan."
Oo.
Sabi ko, "Hindi, okay lang kuya." Sabi ko gano'n, "God bless you po." Sabi ko gano'n. Siyempre, kailangan ko pa rin pakita yung character ko na ano. Hindi naman tayo balahura for today's podcast, di ba? Mm.
<laughs> Oo, gano'n lang talaga. May mga ano din kasi, may mga pinagdadaanan din ang ating mga mamang tsuper kaya ano na lang din, ma- maging mapagpasensya na lang tayo in both ways.
Mm. Mm. Ah, oo. Pero ako ang isa pa sa mga wala akong pasensya, alam mo?
Alin? Nasaan 'yun?
'Pag rainy season. Tas magji-jeep ka.
Naku, oo. <chuckles>
Pero ang pinaka-ayoko diyan, yung mga hindi marunong magligpit ng payong.
Ayan.
Yan.
Ayan, 'yan, 'yan, 'yan.
Yung eh eh eh, <laughs> eh, ang paborito ko pa naman pwesto sa jeep yung bungad.
<laughs> Iwawagwag sa loob ng jeep. <laughs> Oo, yung du- yung nasa ano, oo.
Yung nasa may anong tawag dun, sa may estribo, bandang estribo.
Oo.
Tapos 'pag papasok ka, yung ang dala pa ni nina manang, nina ate, nina kuya, yung hindi foldable ay hindi yung ano, hindi yung compact, yung long, yung may may hook sa dulo, yung mahabang payong.
Oo, yung mahaba. Oo.
Hindi man lang ang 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 rule o ang etiquette diyan, guys. Sige, granted umuulan, pero yung yung tatlong segundo na na i-stay mo wala kang payong para itiklop saglit sa labas ng jeep yung payong mo, Okay lang mabasa ka ng konti.
Correct. <chuckles>
Kasi mababasa mo yung lahat ng nandun kapag yung, ang pinaka nakakasabay, lumalakad siya paloob, di ba, nakayuko, winawagwag pa yung, yung payong.
<laughs> Oo.
Kaya ikaw naman, ano ba naman to?
Naku.
In- inconsiderate, di ba?
Ang ano diyan, ang ang mahirap diyan kung yung payong niya yung Micromatic.
Oo.
Yung yung maraming kulay.
<laughs> Grabe naman yun. Grabe naman yun.
<laughs> Ang laki-laki nun.
Pantindahan. Tapos mahirap niyan, bu- bumukas bigla.
<laughs> <laughs> Woo!
No? <laughs>
Happy New Year.
Goodbye. Oo.
<laughs>
Oh, ito counted pa rin to sa biyahe ah. Pag nasa, yung pag naghihintay ka sa pila, tas yun nga umuulan, may payong.
Oo. Oo.
Eh nagbukas ng payong. Eh ano, <laughs> basa yung payong niya.
<laughs>
Eh, tumulpit sa mukha mo yung, ikaw na nakapayong, parang hello.
<laughs>
Kaya nga nagpayong parang di mabasa.
Oo nga.
Nabasa din ako. Si kuya talaga.
<laughs> Walang mga walang ano, walang, ah, pakialam sa ta- sa mga sa palibot nila.
So, ah, medyo hindi na, walang konsiderasyon sa mga ano talaga eh.
Oo.
Sa sarili nila eh.
Ayun, naku. Pero ang puno't dulo nito, eh, sana sa lahat ng mga taong kinaiinisan natin, magkaroon din kayo ng realization na ayusin niyo naman sa sunod, na maging ano tayo
<chuckles> Ah, oo. Kasi kung nakarelate kayo today, na dahil kayo yung offender dun sa story natin, baguhin nyo naman.
<laughs> Oo, pasuyo naman po.
<laughs> At kung
<chuckles> Para sa kapakanan ng nakararami. <chuckles>
at kung kayo naman yung nakaka-relate na parang, ah, relate ako sa, sina- sa sinasabi nila, ganyan din nararanasan ko. Kung tayo naman yung mga victim, eh, educate your fellow men.
<chuckles> <chuckles>
<laughs>
Pero ang tanong diyan, oo, eto, paano mo paano mo sasabihin sa isang tao na, ah may may ano siya, may kanin siya sa ngipin na hindi siya na-o-offend?
Mm.
Pero siguro para sa next topic 'yan.
Mm. Sa next topic na lang siguro.
<laughs>
Pero kung akala ko tatanungin mo kasi kung paano, paano mo tuturuan yung, kasi sabi ko nga, let's educate the other people.
Oo.
Parang how will you teach kung may ganun man na, ah, ay, isa pa pala, ihabol natin, pinaka-ayoko.
Oh, sige, sige, sige.
Naku, naalala ko bigla. Pag sina ate, mahaba, mahaba ang buhok.
'Yan, 'yan, 'yan. Ay, oo nga. <laughs> Malalasahan mo yung shampoo.
<laughs> Anak ng bad trip, oh, talaga naman.
<laughs>
Yung tabi-tabi pa kayo sa jeep, tapos ang hangin sa labas, kasi nakataas yung, yung takip ng bintana.
<laughs> Oo. <laughs> Yung oo, correct, correct, correct. Oo nga.
May one time talaga nasa bibig ko.
<chuckles>
Sabi ko, ano ba ito? May buhok? Ate. Hindi ko na sinita yung ano niya. Parang pinaramdam ko na lang na parang umano ako, parang na nag, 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 nag ano yung kamay ko.
Oo, gumanon. Nagpagpag ka ng balikat.
Uh, pero ang pinaka mas nakakaasar dyan, yung hindi niya, hindi siya makaramdam na yung buhok niya, di ba? Parang, oh, pero ang trick ko doon, ginagawa pag ganyan, aabante ka ng konti sa upuan mo.
Lumilipad. Oo.
Di ba? Usually nakasandal ka. Aabante ka ng konti para alam niyang umiilag ka. Ano, or haharap ka dun sa ano, or, or iwawasi-wasiwas mo.
<laughs> <chuckles>
Pero ba't naman kasi, parang feeling ko hindi naman bata si ate. Kasi kung bata yan, mas mababa sa kanya, wala akong pake, okay lang. Eh kapantay ko eh.
Oo.
Ate na siya eh. Tumatama sa bibig ko, sa mukha ko yung buhok niya. Alam ko kung ano yung shampoo niya.
<laughs>
Kulang na sabihin ko, ate, naka-rejoice ka ba ngayon? <laughs> Alam ko eh.
Mahangin ba sa labas?
Na, ito pala yung lasa ng Rejoice. Gano'n. <laughs>
<laughs>
Ewan ko ba kila ate, bakit ganyan?
Ay naku, mga ate naman, pasuyo na lang po.
Oo, kaya kayo, kung mga ate po kayo na ayaw nyo magta...
<chuckles>
Eh, sabihin kasi nila, bagong ligo, bawal itali, di ba?
Oo, oo.
Kukulot. Eh, gawa nyo ng paraan. Hindi yung pwedeng ganun. Kukuha kayo ng sando bag, ilagay nyo. <laughs> Wala kayo shower cap, di ba?
<laughs> Oo nga.
Oo. Oh.
<laughs>
Hindi, siyempre, mag, uh, sige, sabihin mo ng basa, okay. Pero, alam mo yun, yung bawat hibla ng buhok nyo, alagaan nyo. Katawan nyo yan eh.
Oo.
Di ba? Mm. Hindi lang to sa mga girls, ha, syempre. Sa lahat to, kasi kung ang uh, private, ang space mo doon, eh, na, na-obstruct na nung iba, o let's say, uh, naistorbo ka nung ano, may, may, da, merong may dalang gitara.
Mm.
O, syempre, nakaharang din yun.
May isa pa may isa pa parekoi, yung pagpasok ng jeep, tas uupo, tas bubukaka.
Mm. Ay, oo.
Lalo na yung mga lalaki, oo, pam pam-balance 'to, pam-balance.
Oo, sa lalaki. Ang pambala sa mga lalaki naman, oo.
Sa mga babae yung buhok, sa lalaki yung uupo tas bubukaka.
Oo. Tawag dyan, manspread eh.
Oo, tapos yung ano mo, yung tuhod mo nakadikit na nga, naka naka-slant pa.
Manspreading. Mm, mm.
Yun yung minsan sa mga, "Ano kuya?"
<laughs> Iyo lang to.
<laughs> "Ikaw ba may-ari ng jeep na 'to, ha?"
<laughs> Pero biologically speaking, in defense ng mga lalaki naman, may kailangan silang pahingahin.
Correct.
<laughs> May kailangan huminga. Oo.
Oo, pero sana naman.
And then, tsaka, oo. Eh, ako, ako tulad ko, medyo, sabi ko nga, mataba ako eh. So, pag medyo mataba, talagang kailangan medyo nakabukaka kami.
Oo.
Pero, hindi kami makakabukaka kung talagang sobrang dikit-dikit.
Mm.
Kasi yung mga binti namin naka... Kaya yan din ang problema ko sa eroplano. Pag sa eroplano, tas parang ayaw mong dumikit yung tuhod mo sa tuhod nung kabila, pinipigilan mo eh.
Hmm. Oo.
Kaya may nakita ko, uh, why? Sa TikTok.
Ayun.
Lalaki, dahil nga iniiwasan niya yung manspreading, alam mo ginawa niya? Kumuha siyang sinturon.
Ano ginawa niya?
Sininturonan niya yung tuhod niya, yung binti niya, para daw hindi siya mag...
<chuckles> Tuhod niya. <laughs>
Sabi ko, oh nga no, gawin ko to next time.
Talino.
Oh, matalino kasi ang haba ng trip, tapos, di ba?
Oo, tas nakaganon ka.
Mm.
Pero 'yan, yun nga.
Oh, yan. So sana nakarelate kayo, uh, mga pare ko, dun sa mga usapang wala kakwenta-kwenta. Pero hopefully, uh, sa, sa, sa konting panahon na magkakasama tayo, eh, nakarelate kayo dun sa mga yon.
<laughs> Oo 'no, at saka sa susunod naman na makaka-relate kayo, pwede niyo namang, ah, ano din i-share sa inyong mga tropa na, "Ay oo nga, kailangan natin 'tong ano, ayusin dahil, ah, minsan nagiging ano din tayo, nagiging, ah, ah, obstruction na tayo sa ibang tao at maging ano din tayo, considerate din tayo sa ano naman."
Oo. Yung bang, uh, uh, ano, uh, awareness yan sa paligid natin, yung, yung kinikilos natin, na baka nakakaharang tayo sa iba, nakakaabala tayo sa ganito.
Oo, 'yan, oo.
So, yun. May lesson pala tong podcast natin.
Oo, siyempre naman.
Wow, galing. <laughs> Galing ah. <laughs>
<laughs> Parang nag-usap-usap lang tayo, eh. Pero yun na nga, mga kaibigan na isa na naman pong, ah, usapan at kwentuhan ang natapos at, ah, parekoi, saan ka ba pupunta?
Ah. Uh, mm-hmm. Mm. Ay, doon, tara, sunod tayo doon.
Hmm, sige, sige.
O, tara, o, paano ba yan? Ah, paalam muna kami mga pare ko, ya.
Paano ba 'yan? Oh, tara, tara, tara.
Bye-bye. Tara tayo. Ay, para ko ka. Bye!